Hello guys, good morning. Ayan, papasok na tayo guys. Madilim pa. Nandito na tayo sa baba. Malamig. Pero ayan, kaya naman. Kaya naman ang ating sombrerong mala, ano ba to? <laughs> Gustong gusto ko to ka. Gustong gusto ko itong ano na to kasi natatakpan pati yung tainga ko. Hindi siya nilalamig. Ayun guys. Yan, madilim pa. Gustong gusto ko talaga yung maaga akong pumapasok. Ito, oh, may bisikleta dito. Bakit kaya? Ayan, may bisikleta. Ayan, nagtapon siguro ng basura. Ay. Yan, kung walang tiyaga, walang nilaga. Ayan. Hinihintay ko lang ano eh. Gusto kong mag for good sa Pilipinas kaya nag-iipon-ipon tayo. At kapag nakaipon na at ready nang umuwi sa Pilipinas, talagang uuwi na ako for good. Siguro, bibisita-bisita na lang ako dito kapag kailangan or namimiss yung Europe. Ayan. Alam nyo guys, itong nireklamo ko to eh. Kasi ano, palaging bukas yung garahe. Kaya nga kami umupa ng garaheng may susian kasi ano eh, para safe yung aming gamit o kaya bisikleta ba. Palaging bukas. O, nireklamo ko siya. Ayan, may sulat siya. Hindi niya pa nababasa. Guys, ang lamig. So, kita-kita ulit tayo mamaya-maya lang. Oo nga pala, mayroon akong nakitang lolo kay ano sa vlog ni ano Mr. Vance Vlog. Ayun. Para siyang si, naalala ko si Lola Damiana. Magkapareho sila. <laughs> Nakakatuwa. Hello guys, good morning. Ayan, nandito na ako sa trabaho. Medyo madilim-dilim pa. Eh, alam nyo naman, ayaw kong nalilate talaga. Mas maganda pa yung mauna ako sa login kaysa yung malate ako sa pagla-login. So, nandito na tayo. Nung isang araw pa ako gustong mag-upload ng video. Kaso hindi ko natapos yung pag-i-edit ko kasi nga, ang sakit ng ulo ko. Eh, dahil nga siguro sa weather dito, medyo karamihan dito nagkakasipon, masakit ang ulo, palaging masakit ang mga katawan. Alam nyo na, kapag ang tao ay medyo tumatanda, katulad ko, eh, medyo meron ng nararamdaman ng mga sakit-sakit, ganyan. Lalong-lalo na kung mula pagkabata hanggang ngayon ay nagtatrabaho pa rin tayo, medyo Ano, may nararamdaman na, ganon, siyempre. So guys, mayroon tayong pagkukwentuhan. Naalala ko si Lola Damiana at saka itong napanood ko sa TikTok. So, ihiramin ko muna, ay gagawan ko ng reaksyon at ihiramin ko yung kanyang video. Kaya, kumbaga maliit lang yung aking ilalagay na frame na video ni tatay. Ang ano niya, napanood ko siya kay Mr. Van Vlog. Naalala ko talaga si Lola Damiana eh. So tara guys, panoorin po natin. Pero bago yan ay magsha-shoutout muna ako sa inyong lahat. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Galing ako sa bahay mo eh.
Wala bahay, wala.
Dito ka, matusok ka dyan.
Wala akong bahay. Dito lang. Dito lang.
Ayaw mo pera, tay?
Wala.
Mga kababayan, siya na yung natulungan natin.
Wala akong pera. Wala.
Nung una. At pinuntahan ko sa bahay niya, wala. Kaya sabi ng mga kamag-anak, hanapin ko lang dito at eto, nakita natin.
Wala bahay, bahay. Wala pera, pera.
Pero mukhang mainit ngayon si tatay, mga kababayan.
Kita-kita ako. Kita mo. Bumalik ka lang.
Bigyan lang kita pera, tay. O, tay, dito tayo, bigyan kita pera.
Huwag ka na magkulit.
Ayaw mo pera?
Ay ko.
Bakit?
Wala, bakit? Bakit?
Bibigyan lang kita pambili pagkain.
Yan!
Asan ang pera mo? Pakita mo. Oh. Oh, asan ang pera? Saan? Wala eh. Oh, ito, ikarga mo dyan.
Siyan!
Oh, saan ang pera mo? Wala laman. Oh. Wala. Nawala. Wala nang pera. Oh, saan ang pera ni tatay? Pahingin saging. Gusto mo saging, tay? Pakainin kita saging? Ha, tay? Gusto mo saging? O, tay, pera mo, oh. O, sa'yo yan. Sa'yo to, tay. O, tago mo. Tatay Eddie. Napintas tinaga ni...
Ay, hindi.
Napintas nga naga ni tatay.
Makulit ka!
Tatay Eddie. O.
Walang tatay, hindi.
O, ikarga ko to dito.
Wala!
Ay.
Siyan! Tangin mo. Balaha! Dito tayo magbantayan.
Ay, wag.
Putang ina ka.
O, ito, itago mo dyan, tay.
Sa'yo lang!
Ito, 1,000.
Kaya ako 1,000!
O.
Marami ako rito!
Wala.
Woo!
Wala.
Nakita ko na! Putangin mo!
Ito, kitaan na eh, 1,000.
Wala libo-libo!
O.
Nakita ko na!
2,000.
Wala dala ng libo!
2,000.
Marami ako pera dito!
3,000.
Woo! Sa'yo na yan!
Hindi, para may <clears throat> pera.
Sa'yo na lang! Ang dami ako dyan! Dito!
Asan?
Oo, tingnan mo ah, putangin na, hanap ka pa.
Patingin. Ah, 5,000.
Kahit na, iyo na, libo-libo.
5,000 to, tay.
Wala ako, libo-libo. Basta mayroon ako yan.
Uwi tayo sa bahay. Ibibigay ko lang yung pera mo.
Wala!
Ang pulis ka punta may meron, 3-0 at saka 1. Marami dito.
Tatlong zero tsaka sa 1. Ay ako, 6,000 to.
Ano, wala anim.
Kita ne. Oh.
Sa'yo, anim lang.
Ibigay ko lang to sa'yo, 6,000.
Sa'yo na!
Ha?
Sa'yo na!
Ayaw mo, wala kang pera. Oh.
Ayaw ko!
Wala.
Punta mo yung bahay ko.
O tara, punta tayo doon.
O, ikaw ang pumunta.
Galing na ako doon eh.
Wala lang, karing-karing.
Tara, punta tayo sa bahay mo.
Sa'yo. Sinabi ko na, ang kulit mo eh.
Kaibigan ako, tay.
Wala kaibigan!
Hindi ako kaaway.
Wala away-away!
Aray ko! <laughs> Nahawakan mo na yung guryo ko.
Ang ina, libo ka lang libo.
Mainit ngayon si tatay, mga kababayan.
Libo ka.
Hayaan lang muna natin.
Sinabi ko mayroon.
Pero darating talaga yung panahon, oras, mapapalitan din natin ang damit ni tatay. Hindi naman siya nananakit, mga kababayan, ganyan lang yun. Gusto ko lang, mga kababayan, kasi mapaamo si tatay tapos palitan natin yung damit niya, mapagupitan. Tay! Good morning!
Ay, tatay, morning, morning.
Kaibigan ako!
Wala kaibigan ako.
Ako kaibigan mo! Upo tayo rito, tay! Tay, upo ka dito!
Wala turo-turo!
Ay, oh, sige. Tay, upo tayo sa tabi!
Ito mo. Kaya mo!
Hindi!
Tangina mo.
Awan supina!
Kung saan ka galing na lupalop ko tayo, dito mo ako ginawa. Ano ako sa ito, mga tatawad ka, hindi mo ginawa.
Nagawit tayo sa balay!
Gawin tayo.
Nagawit tayo, tay!
Kahit sa kita po tayo.
Pwede. Haba naman. Pwede na. So ayun mga kababayan, no, sa araw na ito, hindi ko talaga siya ano, mukhang mainit si tatay. Mahirap na kasi pagka-persahin natin. Pero babalikan pa rin natin mga kababayan, tignan niyo po yung itsura ni tatay. Napakadumi, basang-basa siya. Kaya gusto ko sana siyang ano, palitan ng damit. Nung una mga kababayan, na okay yung usapan namin. Ngayon medyo ano, medyo wala siya sa ayos. Oh, 5,000. Pahing kutsara, meron.
Ito lang po sir, ganito po ginagawa nila. Kaya pasuot niyo sa kanila.
Ha? Ah, kumakain din ba siya rito? Tay.
So guys, balikan natin si Lola Damiana kasi kaparehas talaga sila. Nung makita ko to si tatay, talagang sabi ko, pumasok agad sa aking isipan ay si Lola Damiana. Nakakamiss din si Lola Damiana, ilang taon na rin siyang wala ano. Na siguro na infection yun nung madapa, nung maaksidente siya. Ayun ang napakiramdam ko na infection yung kanyang sugat, kaya siya namatay.
Ah! Sir! Dahil sa tagingin ng pagkain, wala ko ibigay! Parito daw!
Nay, magandang hapon po.
Ha? Ha?
Magandang hapon.
Ano?
Maray na hapon sa Imbo. Sa Indo.
Anong hingin?
Nay,
Pagkain na. Walang pagkain dito!
wala kang kasama dito?
Ano daw?
May kasama ka wala?
Bigyan mo ko maluto. Sige, bigyan! Di ka mabigay. Bigyan mo ko panluto.
Anong gusto mo ibigay ko sa iyo, Nay?
Ha?
Anong gusto mo? Bigas?
Ha?
Bigas ang gusto mo?
Ano?
Bigas?
Ay bigas saka may ulam.
Ah, may ulam. Nasaan yung bigas ta?
Puta. Kayo pala may bigas.
Ha?
Sino yan?
Si Kuya Bal ito.
Ha?
Kuya Bal.
Sa bay na ano?
Kuya Bal, si Kuya Bal ito.
Albay, albay.
Sino maluto sa'yo dito? Sino nagluluto?
Ay, wala lulutuin.
May kaldero ka? Wala.
Ha?
May kaldero ka?
May kildero.
Ano, mabili kang bigas o may bigas ako dyan?
Nangihingi. Wala akong... Pahinga ako kunti pagkain.
Nay, anong pangalan mo tabi?
Ha?
Pangalan mo?
Ha? Damiana Yases.
Ilang taon na po kayo?
Ha?
Ilang taon ka na po?
Taga rito.
Ilang taon ka na?
Ha, ilang taon? 50.
O, bata pa.
Ha, bata pa ako.
<laughs> Baka lampas ng 50.
Sino yan? Sino yan?
Sino?
Yaman kasama mo.
Ito? Ito sa ano yan, sa Kabalikat.
Oo. Pinitutoy konting pagkain lang.
<laughs> Bibigyan kita ng pagkain.
Sino tutoy? Ha?
Bigas, bibigyan kita ng bigas.
Ayaw ko.
Ayaw mo ng bigas?
Kakaya. Ay, kaya ako mamatay ng gutom, di bali.
Anong gusto mo ibigay ko sa'yo? Bigas o pera?
Pira.
Marunong ka sa pera? Marunong ka?
Ha?
Hindi.
Alin?
Baka di ka marunong sa pera. Iwawala mo lang.
Interpas na. Uwi na.
Nay, magkano ito?
Ha?
Magkano yan?
Tingnan ko raw.
Oh, magkano yan? Magkano po yan?
50.
50 yan?
Mm-mm.
Ito, magkano ito?
Sino?
Ito, magkano ito?
Sino to?
Nay, magkano yan, Nay? Magkano yan?
Malabo ang tangin ko.
Magkano po yan?
20.
20?
Oo.
20 pala yan? Ito, magkano ito?
Ay, tama na. Kung ibibigay mo, bigay mo na.
Magkano yan?
Bibili ko ito yung pagkain ko tinapay.
Oh, marunong ka magbili.
Bukas mauwi ako, bibili ko natin.
Oh, ito pa, oh.
Yan.
Lakad na kayo.
Paalisin mo na kami. Madala akong bigas dito.
Ha?
Gusto mo ng bigas?
Wala ditong bigas.
Bibigyan kita ng bigas, bibigyan.
Ay, sa'yo na nga.
Sa'yo na yan.
Oh, layas na kayo.
Maalis na ako?
Ha?
Maalis na?
Oo.
Gusto mo ng pansit?
Nasaan?
Ayun, kinukuha na. Para makakain kang pansit. Nasaan ang mga anak mo?
Wala nang trabaho. O sa'yo na nga.
Bakit? Ayaw mong pera?
Wala akong pera.
Sa'yo na yan.
O, sige. Huwag ka, umalis na kayo, ha?
Alis na ako?
Oo.
Babay na.
Lakad na.
Nay, maalis na ako.
Ha? Oo, lakad na, alis na.
Isasama kita.
Ay, ayaw ko!
Bakit? Maabot na tayo Manila. Nay.
Ayaw ko!
Tinapon ni nanay yung pera. Oh. <laughs> Oh, Nay, oh, sa'yo na ito. Maalis na kami.
Hindi ka na isasama.
Di ka namin sasama. Dito ka lang, ha? Oh.
Lakad na.
Nay, oh. Oh.
Tinapon ko na yan.
Ayaw mo nitong pera?
Ayaw ko na yan.
Wala siyang kasama dito?
Wala po, sir.
Kawawa naman to.
Yung sir, paggabi, dinala po namin gabi, nadaanan namin sa kalsada.
Nay, nakain ka na di pa?
Militar, parito daw, marilay. Parito na.
Ganyan. Kawawa ito mga kaibigan, no?
Sige ang putang mo.
Oh, ayan, kasama. Nag-iisa lang. Nay!
Ano?
Kumusta po? Kumusta ka na?
Ay, maigi na ako.
Ako ito, anak mong nawawala. <laughs> Gusto mo ng pera?
Sa'yo na, ayaw ko na.
Ayaw mo ng pera?
Ayaw ko na.
Pagkain, gusto mo ng pagkain?
Yaman kundi kumain.
Magugutom po kayo. Maalis na ako. Nay, maalis na ako. Tara na, tara na. Ayaw na nanay kumain. Tara na. Bye-bye. Bye-bye na po.
Lakad na.
Ay, ito, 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 ito. Ito, may pagkain na yun. Ay, ang sarap nito. Oh. Litson. Ining litson, oh. Oh. Dami, oh. Unay, oh. Nay, halika dito. Oh, ang dami, oh. Oh.
Mana niya?
May pansit, may litson. Litsong manok. O yan, ay kumain si nanay, oh.
Sige, layas na.
Ay, sarap. Sarap. Oh, pera na. Gusto mo pera?
Ayaw ko na.
Ayun, oh, ito, oh. Oh. Oh, bili ka tinapay bukas. Oh. Yan. Maalis na kami.
Oo, lakad na, alis na.
O tara, tara na. Tara na, baka itapon ba yung pagkain? O may pusang kasama, oh. O tubig, tubig na, tubig.
Kami.
O sige na, tara muna at baka itapon yung pagkain ay. Nagwawala, nagwawala pagka ano.
Kami, nanay.
Ito yung kanyang buhay dito, mga kaibigan. Kawawa din ang sitwasyon. Yan po, nakita po natin dito. Alis na kami, Nay!
Sige na, baba na.
Bukas ba ako babalik ha? Bukas?
Ano?
Bukas ang balik ko.
Ano?
Bukas, andito ulit ako ha. Bili akong tinapay.
Lakad na, layas na.
<laughs> Nay, alis na ako.
Ha?
Alis na.
Alis na.
Oo.
Hindi babaya. Ano? Esmerita! Esmerita! Disimberita. Hindi ko makita. Esmerita! Moreto ka rito! Kaya na. Ano po dyan? Nasa loob mo. Tapos yun. Sige, patay ko. Marunong ka, oo, sige. Sige, patay. Huwag mo papatay.
Alis na kami, Nay!
Oo.
Bye-bye! Bye-bye po!
Oo, lakad na.
Yan po, mataas. May problema sa pag-iisip yung matanda.
So ngayon guys, magsha-shoutout tayo sa ating mga kaibigan at pakisubscribe nyo po kami sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa amin. So unang-una, shoutout kay Timilit Mix Vlogs. Thank you sis. At kay Josefina Casero Vlog. Suportahan nyo po ang aming channel. At ang kay Jim 111 Vlog. Tapos dito kay Max Arsenio, thank you sis sa support sa aking channel. At kay Imelda Lizada, thank you din po sa iyo sa support. At kay Jana Fakal, thank you din po sa iyo. At kay Bia The Rider, thank you din po sa pag-visit sa aking channel. At kay Jocelyn Dumont, thank you sis sa always na pag-support. At kay Anak Magsasaka PH, thank you brother sa support. At kay Oragon Doy Vlogs, thank you so much.